Malapit na ang Pasko, anak. Wala ka pa rin bang pera?
Hindi naman ako nag-iisa. Ito rin oh, yung nanonood. Wala rin pera yan, oh. <laughs> May pera ka? Oh, wala, di ba?
Unan ka ba?
Ay, hindi bagay sa akin yan. Try mo sa'yo.
Hindi totoo yan.
So, unan ba ako?
<laughs> Bakit?
Amoy laway ako eh.
Uy, Beshi.
O bakit?
Alam mo ba kung saan napupunta yung mga masasamang sinasabi mo sa akin?
Saan ba?
Sa mukha mo.
Hoy, wala nang mura ngayon. Kaya ikaw, magmahal ka na rin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nagulat kayo, no? Akala nyo titi ako, no?
Sana all.
Ngongo kaya ako. Kapag ako naging jowa mo, gamit na gamit yung bibig mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Bakit?
Dahil masarap akong magluto.
I love it.
Malapit na ang Pasko, anak. Wala ka pa rin bang pera?
Okay lang ako, ama. Hindi naman ako nag-iisa. Ito rin oh, yung nanonood. Wala rin pera yan, oh. <laughs> May pera ka? Oh, wala, di ba? <laughs> Sabi sa'yo, ama, wala rin pera to eh. <laughs>
So yun mga kailaw, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan at sa ating silent viewers. Thank you for watching mga kailaw at maraming salamat po sa inyong suporta.